Handa ka na bang malaman kung paano na-filean ng kaso ang mga pulis na sangkot, bakit may biglaang natanggal sa pwesto sa PNP, at kung sino yung nagtangkang manuhol para lang di lumabas ang totoo? At wait, may pasabog pa! May bagong witness na pwedeng magpabago ng takbo ng buong kaso at ang mismong presidente, si President Bongbong Marcos Jr., personal na sumawsaw para masigurong matatapos na tong kalokohan na to. Sobrang exciting ng mga revelations kaya stay tuned. Promise, mapapaisip ka talaga.
Sinampahan ng NAPOLCOM ng mga kasong administratibo ang 12 pulis na isinangkot ng whistleblower na si Dondon Patidongan sa pagkawala ng mga sabungero. At bukod kay Patidongan, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na may lulutang daw na isa pang testigo na may hawak umanong ebidensya.
Alam nyo ba, officially, may probable cause na para sampahan ng administrative cases ang 12 police officers. Yes, 12 pulis. Ito ay batay sa findings ng National Police Commission o mas kilala bilang NAPOLCOM. Imagine, grave misconduct, grave neglect of duty at conduct unbecoming of a police officer ang mga kinakaharap nila. Grabe, di ba? Ang source ng mga charges na to, yung affidavit ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy, yung whistleblower mismo, plus may video evidence pa. Ang administrative cases na to pwedeng humantong sa suspension, demotion, o worst case scenario para sa kanila, dismissal from service. At kung may dismissed na sa kanila dati, good luck na lang sa kanila. Ang criminal cases naman sa Department of Justice na yan.
Grave misconduct, grave neglect of duty at conduct unbecoming of a police officer ang ikinaso laban kay Police Colonel Jacinto Malinao Jr. Hiwalay na kaso naman ng anim na counts ng grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer ang ikinaso laban kina Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa, Police Major Mark Philip Almedilla at 9 na iba pang pulis.
Tapos, eto pa ang isang nakakalokang update. May nangyaring dismissal ng isang PNP Service Commander. Ang dahilan? Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla mismo ang humiling kay PNP Chief General Nicolas Torre III na alisin sa pwesto yung service commander na yon dahil sa suspicious behavior at, take note, lack of trust sa kanya. Ang sabi ni Remulla, dahil sa pagkaalis ng service commander, malinaw na ang kanilang landas patungo sa paglutas ng problemang ito. Ang nakaka-curious dito, hindi daw siya kasama sa mga pulis na sinampahan ng kaso, pero may nagawa siyang di nagustuhan ni Remulla. Ibig sabihin, may kalokohang nangyari na di pa natin totally alam, di ba? May pinoprotektahan kaya siya or may tinatago? Napakakapal ng issue.
Steve Raz. Steve, ano ito?
Yes, Tita Winnie, kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na relieved na sa pwesto ang isang service commander ng Philippine National Police na kabilang sa mga nag-iimbestiga sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa ambush interview, sinabi ni Remulla na nakiusap siya kay PNP Chief General Nicolas Torre na i-relieve ang naturang pulis dahil sa hindi angkop na mga kilos kaugnay ng pagresolba sa kaso. May ginawa umanong hakbang ang hindi pa pinangalan ng service commander na ikinababahala ng DOJ, lalo't kinakailangan ng buong tiwala sa takbo ng proseso ng investigasyon.
At speaking of kalokohan, here's another juicy tidbit. May nagtangka raw manuhol sa NAPOLCOM. Kaloka, di ba? Nireveal ni NAPOLCOM Vice Chairman Rafael Vicente Calinisan na may dalawang grupo na nagtangkang impluwensyahan ang investigasyon nila. Isang businessman na may malaking pangalan sa industriya ng sabong at ang kapatid ng isang dating local government executive. Grabe! Akala siguro nila madadaan sa areglo ang NAPOLCOM. Gusto raw makuha ang impormasyon sa affidavit ni Totoy at syempre gusto rin nilang ipahiwatig na inosente ang mga taong malapit sa kanila. Pero deadma si Calinisan. Ang sabi niya, ibabase lang nila ang desisyon sa ebidensya at testimonya. Ang kapal ng mukha. Ito ang patunay na talagang malalim ang ugat ng kasong ito at sangkot ang mga taong may pera at kapangyarihan. Kaya kung may magtatangka pang manuhol, aba, mag-isip-isip kayo.
Yung unang tao eh isang bossing ng sabong. Tinawagan ng isang sobrang malapit sa akin na tao. Sinusubukan na baka daw pwedeng matulungan yung mga pulis. Yung pangalawa, eh kung anong nakalagay doon sa affidavit, yun yun. Former local government executive, yung kapatid niya, eh tinext ako, nagbibigay ng impormasyon kuno, pero totoo niyan, nililigaw yung investigasyon natin sa NAPOLCOM.
Alam nyo mga kabayan, kapag ang presidente na mismo ang kumilos, ibig sabihin seryoso na talaga ang usapan. Ito ang pangalawang chika natin. Si President Bongbong Marcos Jr. nagbigay ng matinding babala sa mga masterminds sa likod ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address o SONA noong July 28, 2025, ipinangako niya na hahabulin at pananagutin ang mga utak at sangkot sa mga krimen na ito. Sino man daw sila, sibilyan man o opisyal, kahit malakas, mabigat o mayaman, hindi sila ang mangingibabaw sa batas. Ang strong ng statement, di ba? Sabi pa niya, ipaparamdam natin sa mga salarin ang bigat ng parusa sa karumal-dumal na krimen ng mga ito.
Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal.
Kahit malakas, mabigat o mayaman, hindi sila mangingibabaw sa batas.
Ibig sabihin, all out na ang gobyerno para resolbahin ang kasong ito. Inutos niya ang whole of government approach, meaning lahat ng ahensya ng gobyerno ay nagtutulungan para mahanap ang hustisya para sa mga nawawalang sabungero.
At syempre, hindi kumpleto ang kwento nang walang bagong twist. Ito ang pangatlong chika na siguradong magpapakaba sa mga salarin. May bagong witness na sumulpot sa kaso ng mga nawawalang sabungero at ang sabi ni Justice Secretary Remulla, real evidence daw ang hawak niya. Yes, tama ang dinig mo. Bagong witness. Ayon kay Sec Remulla, ang bagong witness na ito ay isang civilian at ang pangalan niya ay hindi pa lumalabas sa media. Hindi lang daw ito puro kwento ah. May kasama rin daw siyang totoong ebidensya na magpapatibay sa testimonya ni Julie Totoy Patidongan. Imagine kung si Totoy pa lang ang dami ng binunyag. Paano pa kaya pag nagsalita na tong bagong witness na may real evidence? Paniguradong lalong iinit ang upuan ng mga sangkot. Speaking of Totoy, siya nga pala yung self-proclaimed whistleblower. Dati siyang head niyang security sa mga sabungan at isa siya sa anim na kinasuhan pero tinatanggi niya ang personal na involvement. Ang sabi niya, farm manager lang daw siya. Siya ang nag-aakusa na sina Charlie Atong Ang, Eric De La Rosa at Celso Salazar ang mga mastermind. Pati si Gretchen Barretto, nadamay din ang pangalan pero mariin niyang itinanggi. Si Atong Ang naman, todo tanggi rin. Ang sabi niya, money motivated daw ang accusations ni Totoy at nagtangkang mang-extort sa kanya. Sa ngayon, si Totoy ay nasa protective custody ng Philippine National Police at nag-a-apply na para sa Witness Protection Program ng DOJ. Ang sabi pa ni PNP Chief Gen Nicolas Torre III, nakakagulat daw ang mga pahayag ni Totoy nung una siyang nagbigay ng statements. Kaya lalo daw silang naging determinado na lutasin ang kaso. Ang dami pa raw personalities na binabantayan ng pulisya, bukod sa 15 na pulis na under restrictive custody na dati. Ang kasong ito, kahit walang nakikitang katawan, kayang-kaya pa rin ipagpatuloy. Ayon sa DOJ, hindi naman daw absolutely necessary na mahanap ang katawan ng biktima para mapatunayan ng murder. Kung mapapatunayan lang daw na may krimen na mangyari at may sapat na ebidensya, posibleng magkaroon pa rin ng conviction. Grabe, di ba?
Hindi lang yun, tsaka hindi lang to testimonial evidence, may real evidence na involved dito. Meron ditong totoong ebidensya na bukod sa kwento, meron tong sariling ebidensya pa na kalakip kasama nito. Totoong testigo to sa lahat. Totoong testigo.
Ito ang patunay na hindi na pwedeng magtago ang mga may sala. Ang dami ng ebidensya, ang dami ng testigo, at higit sa lahat, ang buong gobyerno ay nakatutok na para makamit ang hustisya. Bilang na talagang araw ninyo, mga mastermind!